Ito yung gumahan, guys. Ito yung mga gumahan dito sa daanan, guys. Ito, guys, oh, yung gumahan, guys. Ito yung mango, guys, mango. Ito, mango, guys. Yung kalubinan, guys, yung kalubinan. Merong rubber. Ito yung daanan padulong sa taas. Ito, pumunta ako ngayon, nag-exercise. Oh, ito yung mga halaman. Halaman, guys, merong rubber dito. Ito yung area. So, malawak. Ito yung mga maliit pa yung rubber. Ito. O, merong mga punong kahoy. Yung daanan, no? Rough road. Oh, ito yun. Yung goma, guys. Merong coconut. Oh, dito bago lang ito tinatanim. Yung ito yun ang rubber. Ito yung mga rubber. Super malaki dito yung area. Ito yung daanan. Daanan, guys. Oh, itong rubber. Merong mga punong kahoy, oh. Ito yung rubber, oh. Rubber. Oh, ito yung rubber, malinis na para maganda yung mag-work. Ito rubber, malinis na siya. Ito yung mga malawak ito, guys, yung ano, yung tinanim sa aking auntie. Oh, ito yung mga rubber. Oh, malinis ito siya, guys, malinis. Oh, malinis, oh. Rubber, rubber. Rubber siya.
Daanan. Oh. Ito yung rubber. Kita ko sa inyo, guys. Yung rubber, guys, oh. Oh, ito bago lang itong tanim. Ito merong coconut. Ito yung malapit na ito yung harvest. 3 buwan ito, guys, oh, ikot rubber, niyog, rubber, niyog, guys, oh. Ito malawak ito sa, guys, sa baba. Bago lang itong tinanim. Ito yung ang mga alaga sa probinsya, yung mga tinanim niyog, rubber. Ito, guys, oh. Oh, ito yung nakatira dito sa baba. Malawak ito siya, guys. Sa ngayon, lalakad ako, mag-exercise, pakita ko sa aming daanan. Ito, guys. Oh, ito yung rubber, oh, maliit pa siya. Maliit ang rubber. Ito yon. Laking mga lupain yung mga tao dito. Ito, guys, oh. Grabe daanan, oh. Rough road. Ito yung daanan. Merong kuryente. Kuryente. Ito yung daanan. Lakad ako ngayon. Ito, guys, yung daanan. Oh, merong bako, guys. Oh, merong bako. Nakabanta. Ito, guys, oh, yung mga truck na yan. Merong truck. Guys. Ito yung mga daanan, guys. Oh, rough road. Maganda siya, guys. Oh. Hindi mainit yung daanan na super malamig. Ito yun, oh, merong mga punong kahoy. Sa ngayon, exercise ko ngayon. Oh, ito yung mga niyog, mga lupain sa mga tao dito. Yung niyog, produkto niya sa kanila. So, ito yun, guys. Oh, ito yun. Oh, niyog mga tao dito.
Niyog guys, oh. Mga niyog, mga tao dito guys. Meron na daan guys. Ito doon. Ito guys, oh. Merong bahay. Ano yan? Merong mga bahay dito siya guys. Ito yung mga daanan. Oh, pero maraming niyog dito. Ito yan oh, niyog. Maganda siya dito. Oh, mga hayop guys, oh. Merong mga bahay, mga chicken. Ito din mga alagang manok. Dansa guys, oh. Oh. Okay. Ito yung mga daanan guys. Ito guys, ang daanan, maganda siya guys, oh. Oh. Ito, malawak siya dito guys. Diyan merong mga tanim. Oh, ito yung daanan. Sa ngayon mga guys, ngayong umaga guys, ay nangalakad ako ngayon. Nag-exercise ko kasi maganda dito lakarin kasi mga maraming mga punong kahoy. Hindi masyado mainit ang daanan. Oh, meron pang kuryente. Meron kuryente guys. Kuryente. Safety dito ang lakaran guys. Hindi ito siya masyado magulo, walang tao manluloko sa iyo dito. Safety pala ang daanan. Oh, merong kuryente. Maganda siya talaga dito guys. Diyan merong mga palm oil nakatira. Oh, ito yon daanan. Nag-exercise ko ngayon. Ako lang ng isa. Oh. Kasi dito pupunta ako sa mataas ng bundok guys. Ito, nalinis ang daanan guys, oh. Oh, malinis ang daanan. Para malawak daw ang mga tao, sasakyan, makita yung mga mata guys. Ito dyan, mga bukid to guys. Bukid na dyan, maraming punong kahoy, maraming alagang hayop. Yung mga nakatira dyan.
Tira dyan ay palm oil. Palm oil na dyan guys. Tira dyan. Lakad ako ngayon. Ito yung daanan. Super malamig dito. Oh, ito guys, yung palm oil. Malawak. Ito siya, oh. Guys, oh.
Basta importante nga naa sila diha.